So, andito na naman tayo mga ka-R J, magpapalaban na naman tayo ng gagamba guys. Ang paglalaban lang natin ay paglalaban natin guys ay ito ah. Yan. Brown. Brown guys. Brown na gagamba. Ang makakalaban niya guys to. Dilaw. Oh. Dilaw. Pili na lang kayo guys kung saan kayo dito, dito sa brown o dito sa dilaw. So, wag na natin patagalin to guys. Sana ay magbigay ng magandang laban. <laughs> Mga ka-R J Spider. Okay. Sana ay magbigay ng magandang laban guys. Ito, ito yung brown. Wala ito, wala. So, kung meron kayong katabi dyan, magpusta na lang kayo ng soft drinks o kung anong-ano pa. Sana ay magbigay ng magandang laban guys. Advance Happy New Year all guys. Pakita ko pa yung dilaw pala para fair. Yan yung dilaw guys. Yan. Yan yung dilaw. So sana magbigay ng magandang laban guys. So huwag na natin patagalin. Tira na natin to. Yan. Likod mo na. Ang ganda natin ah. So yun naman guys. Pili na kayo dyan kung saan kayo. Ito sa meron o dito sa wala. Yan guys. So game na natin. Magagaling ng gagamba natin ngayon ah. Uy, uy. Oh. So ito na guys.
Yun. Palagan guys. Yan. Uy. Uy. Yun. Yan oh. Uy. Walang umayaw. Kagatan to the max. Yan guys. Uy. Uy. Palagan pa rin. Uy. Sige. Mm, yan. Aray, nakakagat yung dilaw. Kumagat din. Aray. Ay, ay, ay. <laughs> Oh, walang umaiyaw guys. Sige. Na-stroke na <laughs> parehas. <laughs> Oh. Ang ganda ng laban guys ah. So awatin natin ah. Tingnan natin kung paano. So, walang umiiyaw, walang umiiyaw guys. So awatin natin guys. Okay. Okay. So awatin na natin guys para so, kasi nandun na sila sa kune. Sana magbigay pa ng laban guys. Why parehas kuluntoy. Ay nang nangangagat yung dilaw. Ay. Sana magbigay pa ng magandang laban guys. Parehas kuluntoy. Oy, kumakagat din to yung brown. So isa pa. Sana magbigay ng, sana palagan pa sila guys. Aray, aray, kumakagat yung dilaw. Aray. Aray. So, so isa pa. Kung hindi na maglalaban, tigil na natin guys. Baka mabanta, mabanta tayo ni YouTube. So, isa pa. Palagan, walang ayawan guys. Kumakagat yung dilaw. Parehas kuluntoy. Kumakagat din to sa stick oh. So, oh, yan. So, sana maglaban pa sila guys. Oh, kumakagat din yung stick oh. Sana maglaban pa sila. Uy. Kumakagat yung stick yung isa din. Matapang parehas to ah. Yeah.
So, sana maglaban pa sila guys. Uy. So, isa pa guys. Sana maglaban pa sila. Parehas. Parehas na pang kuluntoy guys. Yan. Nagkanganga parehas guys oh. Oy, palagan pa rin guys. Yun. Oh, yun. Yun. Kumakagat parehas guys. Oops. Eh. Op, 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 op. Aray, aray, aray. Aray. Papatalikodan kasi yung dilaw eh. Aray, aray, aray. Ay, kumakagat guys. Aray. Uy. So, isa pa guys. Ay, sorry guys, nahulog. Kumakagat kasi. Kumakagat. Aray. O, so isa pa guys. Kung hindi na maglaban, tigil na natin. You know, kumakagat pareho oh. Yun. Palagan pa rin guys oh. Uh, kahit naman nahihina na sila. Palagan pa rin yan. Uy, uy. Uy. Yun, aray, nagkagatan pa rin sila guys. Oh. So, oops, wala. Yan, para parehas. Oops, oops. Wait, awatin natin guys. Kasi, kwan, para kwan naman. O yan, sige nga. <laughs> Makagat yung stick yung dilaw, pati yung kuno makagat din. Tagal ng ganda ng laban nito ah. Walang ayaw ah.
Oh, nagbabalik, nagbibilot. So, angatan natin guys. Ta ay! Walan kasi ng sapot. Sorry, sorry guys, nahulog. Pero at least mababa lang naman ang pagkahulugan niya. Uy. Yun. Uy, palagan pa rin guys. Oh, walang ayawan talaga oh. Uy. So, isa pa guys. Kung hindi na maglalaban, tignan natin to. Palagan pa rin kasi sila kaya mahina na sila oh. Oh, nangangit. Tignan nyo to. Nangangagat. Pati ito din, nangangagat sa steak. So, pare, para parehas. Uy. Uy! <laughs> Nagkagatan pa rin guys. Oops, oops, oops. Aray. Yan, yan. Uy! Ay! So, yan nga natin to guys. Aray, kumakagat. So, so guys, tabla na lang natin to. Wala na eh. Puros parehas na matapang kasi isa pa. Hindi sila nagbibig, hindi sila umaayaw. Eh, isa pa guys ah. Kumakagat to, kumakagat din yun eh. Uy. Aray. Kumakagat o kumakagat. Aray, aray. Pati yan o, kumakagat din sa steak. Oops. So isa pa, bigyan pa natin ng isa. Laban guys. Uy. Uy, nagkagatan pa rin. Aray, aray. Ayun, yun o, nagkagatan pa rin guys. Uy. Uy. Nagkagatan pa rin guys, oh, nagkagatan. Yun lang nakagat to. Nakagat. Wala na.
So, so panalo tong dilaw guys. Oh, tignan nyo na. Tignan. Ay, pumapalag pa rin oh. Tignan nyo guys. Siyang nakakagat. So, declare na natin panalo tong dilaw guys. So, so hanggang dito na lang guys. Sana na-enjoy nyo ang laban. Peace. Ay, paki-subscribe, paki-click ang button at saka paki-like, share, comment guys para updated kayo sa mga bagong video natin ng gagamba. Sige, hanggang sa huli guys. Peace out. God bless all.